Magandang araw po. Araw po ng Sunday, 14, 2025, no, September po. Ito po yung ating mga alagang pato sa ngayon. Ito po yung kinuha natin nung 4 days ago. Galing doon sa kabilang baryo. Dinala natin dito. Yan po ay nasa 30. At mayroon pong inahin at isang inahin na lima at isang lalaking pato na isa. At mayroon din pong mga sisyo na 15 sila. Mayroon pong isa dito sa kabila. So yan po yung ating mga pato for today. Ito na po yung kanilang ano, ginawa ni Ustad na kanilang, oy, sorry. Yan, no? Kanilang dadaanan, no? So pag ito nalagyan na ng net, pupunta po sila doon sa may tubig na yon hanggang doon sa may ano na yan, open na ano na, maliit na tubig na yan, no? So diyan po sila maliligo pag galing diyan, pagka gabi uwi naman sila dito diyan, and then pag sa araw lalabas sila at doon na natin ilalagay yung kanilang mga pagkain malapit doon sa tubig na yan. So dito po sa ating bahay dito, magiging malinis po yan at hindi na po sila mano dahil lagi na silang maliligo araw-araw. So diyan po yung ginawa natin pagdating ko dito kasi bago kami umalis, kinausap ko na si Ustad na kanyang gawan ng mga poste para pagdating ko ay mayroon na pong net na dala. Pero dahil sa hindi inaasahan, medyo mahal po yung net doon kasi dito sa amin sa Pigkawayan, ang net dito ay kung ang double ay nasa 58 lang. Pag yung single, nasa 30. Sa Gensan, pag yung double, nako, doble yung presyo, nasa 100. Pag yung single, hindi ko na rin tinanong kasi hindi naman ako interesado bumili doon dahil mahal. No? At saka yung green, tinanong ko rin yung green kung magkano, nasa 95 daw sabi nung tindero doon. So hindi na ako nagkaroon ng interesadong magtanong pa sa kanilang mga binibenta. So yan po yung ating pato na mga maliliit.
Yun po yung mga malaki. Balikan natin ito yung ating ginawang ano, kanal, no, para hindi po papasok yung tubig dito sa kanilang tulugan. So nandun po sila, yun o. Kalat na po sila kasi sabi ni Ustaz, i-open mo na lang para maano yung kanilang lakaran. So tama nga naman, no. Pag pumunta sila doon, may tubig, maliligo. Pag punta dito sa kabila, meron din tubig, maliligo yan. Maliligo yung ano, si Kapato. Yan po si Kapato. At meron din tayong kamanok, no. So, yan po. Maraming salamat and see you for the next video. Huwag niyo nang kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-iwan ng komento na nakatulong sa ating gawain. Huwag po tayong mag-comment ng negative dahil nag-umpisa pa lang tayo. So, ang hingin ko lang yung mga positive na mga komento na nakatulong sa mga katulad namin nag-uumpisang magpato. Thank you very much and see you sa muli.